Yan, meron tayong Honda Beat version 2 dito sa shop mga ka-ride. At ang tinakbo na ito is 77,739.5. Yun. At ang issue nito ay, start natin. Ayaw. Ayaw mag-start kasi naka-side stand. <laughs> Yeah. Kaya start natin. Ngayon, wait lang. Mahirap eh. Ayaw. Ngayon, try natin i-kick kung masisipa ba to. Wala, stuck up mga ka-ride. Ayan, check natin. At ang sabi ng may-ari, eh, bago daw change oil to, pero yan, kung mapapansin nyo, walang langis. Tapos kita nyo, yung loob is tuyong-tuyo. Itim na siya. Yun. Check natin to kung ano naging problema nito, bakit nag-stack up. Yun, isa na doon is walang langis. Check natin to. Bagsak natin to makina na ito mga ka-ride. At yun, nag-oil check tayo mga ka-ride dito sa Honda Beat na <laughs> nag-stack up yung kicker at hindi na umandar. Ayun, mapapansin nyo yung drain plug. Ayan o, itim na itim. Tapos, ayan. Eto, tira doon sa ano ko to. Wala talagang pumatak kahit konting langis dito sa makina na to. Asahan na natin to na masakit sa bulsa tong ano na to nangyari. Kalunos-lunos ang nangyari dito sa motor na to. Okay. Kalasin ko muna para makita natin kung ano yung mga papalitan dito sa Honda Beat na ayaw na makik. Ayan. Honda Beat.
A few moments later.
At yan, ito na nga yung nakalas natin na cylinder head. Yan. Kung mapapansin nyo, itim na itim, tuyong-tuyo yung kulay. Ayun, oh.
Ibig sabihin, walang langis na dumaloy talaga dito mga ride. At ito, ayan o. Nag-stack up na yung connecting rod tsaka yung pin, tsaka yung piston. Kaya mangyayari talaga na ito, baba makina. Papalit tayo ng
Naligaw kahapon ah.
connecting rod, block, and then piston.
Pasok, pasok na pasok.
Yan. Yan, mura lang talaga langis kaysa pyesa.
Lunes na Lunes, ano?
Ayan. Ang may kasalanan nito, yung pyesa ay yung langis. Sobre.
Camera lang siya, sabi ni Mark.
<laughs> Mark, shout out. Oh, ito na. Ayan o.
Kaka-change oil lang daw.
Ayan, kaka-change oil lang daw. At yan, nangyari. Walang dumaloy na langis. Yan, kalasin natin. At yan mga ka-ride, ito na yung Honda Beat na natuyuan ng langis. At ito yung mga pinalitan ko, yung connecting rod. At ito yung piston na stack up, ayun o. Yung block, ito. Tapos yung bearing, mga bearing na ito, pinalitan ko na. Crankshaft bearing. Ito, moment of truth tayo. Salpak muna natin and then check natin kung may ingay pa, kung andar. Naka TDC na tayo lahat-lahat. Assemble ko na. Yun. Ito nga pala yung ginamit kong block. Yan. Nippon. Kasi wala kang budget yung ating customer na si Mark. Shoutout Mark. Alagaan mo na to sa langis. Ayun, assembly na natin. Okay, let's go. Ayan mga ka-ride, na assemble ko na yung Honda Beat na ginawa natin, yung natuyuan ng langis. Ito, moment of truth. Ayaw Mark. Start mo nga Jeff. Yun. Yan. Tahimik na siya. Bale, hindi ko muna kinabit tong panggilid kasi linisan pa natin. Ito, yung natuyuan na ano mga ka-ride. Yan, pinalitan ko connecting rod and then black piston. Sa ano, sa head, wala namang problema. Wala naman tong usok. Yan.
Okay na to. Assembling ko na lang yung panggilid nito. Ayan. Okay na siya. Walang kaingay-ingay.
Patay, balik.
Ayan. Tapos nagkaroon siya ng error 52 at ito yon mga ride. Itong socket na to. Yung galing sa CKP sensor.
Mura lang pala kaya ng Right.
Ayan. Nilagyan ko ng penetrating oil para mag-contact yung loob. Kasi ayaw mag-start kanina. Lumalabas, error code 52. Error code 52 yung lumalabas at yon CKP sensor yon, yun nandito sa magneto. Ayun. Okay na to mga ride. I-ano natin to. Titipang ko to para iwas corroded. Itong ano na to. Ayan, babalutan natin ng electrical tape yan. Yung dito sa ilalim. Kasi nababasa ito lagi. Ayan, okay na to. Start ulit natin. Yaw. Okay na. Ang sarap ng gastos ng <laughs>
Change ulit, change on.
oh, change oil ulit, Mark.
Change on.
Ano, Mark?
300 lang, no?
Oh, 300 lang yung langis. Pyesa mo, magkano?
10,000.
<laughs> Ayun. Hindi naman umabot ng 10,000 to.
Sayang, sumabo.
Mga ano lang to, less than 6,000. Yung inabot ng gastos na ito. Yun lang, langis lang kailangan ng makina natin mga ka-ride. Okay, ganito lang. Babush. Yeah, peace out.
Kalpan ba ito?